Hello everyone, I am Pastor Maca, Apostolic Believers of Christ International, YouTube channel. Don't forget like and share, subscribe, and press notification bell for update every day the new videos. Thank you so much. God bless us all.
Magandang araw po sa lahat, sa ating mga viewers, listeners dito po sa ating YouTube channel, sa Facebook. Ngayong kapayapaan at habag biyaya ng Diyos ay sumasa atin lahat sa magitan ng ating Panginoon Kristo. Ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Toto Maca, Apostolic Believers of Christ International. Na mga kapatid, sa araw na ito, pasalamat tayo sa Panginoon sa kanyang kabutihan. Di po tayo pinabayaan ng Diyos sa bawat araw, patuloy po tayo nagabayan ng Panginoon at tinuturuan po tayo na rapat po na pamuhay bilang mga nanampalataya sa Panginoon. Kapatid, sabi po ng Panginoon kay Josue, Josue Kabanata isa talata walo, ang aklat ng kautusan na ito, huwag mong hiwalay sa bibig, ito'y pagbulay-bulayan mo araw at gabi upang matupad mo ang lahat na nakasulat dito. Kung makaganon ay mapayapa, maunlad, masagana ang iyong pamumuhay sa ibabaw ng lupa. Kaya mga kapatid, ginawa po natin ito. Hallelujah, uh, ating mga video. Kaya itong paraan mga kapatid, marami tayong matutunan tungkol po ng aral na ating Panginoon. Na kaligtasan po ang ating pinapangaral. Hindi po tayo nangaral po ng ibang paraan. Ang paraan po natin kung paano po tayo magkaroon ng kaligtasan. Dahil ang ating buhay sa sanlibutan, pandalian lamang. Hindi po tayo magtatagal sa sanlibutan na ito, tayo po ay papanaw ayon po sa kalooban ng Panginoon. Sinabi sa Psalms one hundred nineteen in verse eleven, ang iyong salita o Diyos ay iningatan ko sa aking puso upang huwag ko magkasala. Now, bakit kailangan natin ang salita ng Diyos? Para maiwasan natin ang pagkakasala, dahil ang Diyos nagtuturo po ng tama at nararapat na pamumuhay. Kaya mga kapatid, uh, pinakamahalaga sa ating bawat isa na ang salita ng Diyos ay malalaman po natin at ito po at dapat natin gawin. Dahil kapag nakinig na po tayo ng salita ng Diyos at hindi natin ginagawa, dinadaya doon natin natin sa sarili. Santiago chapter one twenty-two, kapag nakinig lang po tayo ng utos ng Diyos at hindi po natin ginagawa, dinadaya po natin ating sarili. Kaya mga kapatid, hindi nakinig lang po tayo. Dahil pagpapala mga kapatid, wala po sa nakikinig. Ang pagpapala nasa gumagawa. Isa Romans chapter two eleven, na walang kinikilingan ang Panginoon. No? Pantay-pantay po ang pagtingin ng Diyos sa atin. Kaya dapat natin talaga sundin ang kalooban ng Panginoon. Ano ba talaga ang dapat natin gawin? Now, sa verse thirteen, chapter two thirteen, na ang pagiging matuwid natin hindi sa ating pakikinig.
Ang tinuturing ng Diyos na matuwid sa kanyang paningin, yung tumutupad ng kanyang mga utos. Kaya yan mga kapatid ang dapat natin malaman. At magpatuloy lang po tayo, mga kapatid, sa pakikinig ng salita ng Diyos at gawin po natin. Dahil magkaroon tayo ng pananampalataya kung mayroon, mayroon tayo napakinggan. Kaya nang napakinggan na po natin ang salita ng Diyos, eh talaga tayo po ay nagkaroon ng pananampalataya. Na kaya ito mga kapatid, ang panahon ngayon na ibinukod ng Panginoon para po na maparating sa atin ang kanyang salita sa buong sanlibutan. Sa magitan po ng video na ito, ito po talaga ay ginagawa po natin para po maparating natin kahit saan man ang dako ng daigdig na ang salita ng Diyos na ating pinapangaral, ito po ang liwanag no, na ating daan at naging tanglaw na ating mga paa. Kaya kapatid, sa Psalms one nineteen, one hundred five, ang salita mo Diyos ang liwanag na aking mga paa at tanglaw na aking daan. So mga kapatid, huwag natin sayangin ang pagkakataon. Hindi man tayo sakdal, perfect sa paningin ng Diyos, maaaring magkamali tayo, pero ayaw ng Diyos na puros na lang kamalian ang ating ginagawa. Dahil sa Panginoon, matuto tayo sa bawat araw ng kanyang salita at gawin natin kung ano talaga ang kalooban ng ating Panginoon. City twenty-one sa Mateo, hindi po lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makapasok sa kaharian ng langit, kundi yung tumutupad lang ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Kaya kapatid, ito po ang panahon na tinakda ng Panginoon sa atin para po tayo makakaalam ng kanyang mga salita at sa magitan diyan ay magawa, tana, magawa natin ang ating napakinggan, sapagkat magkaroon lang pananampalataya ang tao kung mapakinggan niya ang aral ng Diyos. So yan mga kapatid ang dapat natin ibubuhay sa sanlibutan na ito. Nakasama natin ang salita ng Diyos para hindi po tayo mapahamak sa araw po ng siya'y paparito. Ang ating Panginoon ay bigyan po tayo ng kaligtasan. Ang kaligtasan na ito ay nakahanda na po mga kapatid sa kanyang pagbabalik.
Dahil po sinabi po sa Hebreo chapter nine twenty-eight na sa kanya muling pagparito, hindi kasali ang kasalanan, kundi sa pagligtas sa mga naghihintay sa kanya. Na habang hintay po tayo mga kapatid, sa kaligtasan na ito, ang sabi ni Apostol Pedro sa Second Peter three, three fourteen, ayon po sa Biblia, ngunit para sa atin, naghintay po tayo ng bagong langit at bagong lupa na pinagharian ng katuwiran. At dahil naghintay tayo dito, nararapat lang mamuhay tayo ng may kapayapaan at banal sa paningin ng Diyos. Walang kapintasan, walang dungis. Ayan mga kapatid, ang naghangad po ng pagbabalik ng ating Panginoon. At dahil dyan, yan po, ay inasahan po natin na sana po maging karapat dapat tayo sa magitan po ng salita ng Diyos na ating napakinggan. Na hindi hadlang ating kasalanan, hindi hadlang ang relihiyon, dahil po ang salita ng Diyos para po sa lahat. At kahit ano pang kasalanan po natin, tandaan po natin namatay siya sa taas ng krus para tayo iligtas na makasalanan. Tandaan po natin sa First Timothy chapter one and verse fifteen to sixteen, ang sabi ng Apostol Pablo, tapat ang pasabi at dapat paniwalaan ng lahat. Si Kristo Jesus na parito upang iligtas ang mga makasalanan, at ako ang pinakamakasalanan sa lahat. In verse sixteen, subalit sa pagitan ko ay nahayag kung gaano kalaki at katiyaga ng ating Diyos sa atin at para sa kanila na mga iniligtas niya sa magitan ng katotohanan. Yan kapatid, ang ginawa po natin, hindi po tayo nagmalaki, hindi po tayo naninira, kundi tayo po ay nag-aral po ng Biblia upang na iparating po natin ang totoong kaligtasan na ito po talaga ay inaasahan po natin. Tayo po ay nakikinig ng salita ng Diyos at atin pong ginagawa, ating napakinggan. Kahit naman kung hanggang sa mga araw na ito, minsan po nalipin tayo ng tradisyon, doktrina, relihiyon, alituntunin. Subalit mga kapatid, ito po ay naparating sa atin ngayon ang mensahe ng Diyos para po tayo, mga kapatid, makakaalam kung ano po ang kanyang kalooban. Kaya hanggang sa mga araw na ito, ay naparating po sa atin ang salita ng Diyos sa po ng social media, satellite, itong Facebook, YouTube channel, para po na mag-isa po tayo sa pag-asa na ito.
At hindi po sang-ayon ng Diyos na mamuhay po tayo sa libutan na ito na maging suwail at tayo po maparusahan sa kanyang pagparito. Sapagkat ayaw ng Diyos na may isang mapahamak, in Second Peter chapter three verse nine, na hindi nagpabaya ang Panginoon sa kanyang pangako ayon sa akala ng iba. Subalit ang Diyos nagpapakumbaba na ayaw niya may isang mapahamak, kundi lahat sana makamit ng pagsisi at talikod sa masamang pamuhay. Ayan mga kapatid, ang nais ng Panginoon na magkaisa tayo sa pag-asa na ito. Sana mga kapatid, magustuhan po ninyo ang mga video na ito. Maikli lang po video natin. At sana po, huwag kayong mawala mga kapatid sa uh, panibagong video na ating pinupost sa bawat araw. Kahit na po sa minuto lamang po, ay makaalam po tayo ng salita ng Diyos na magpatatag po sa atin na ating pananampalataya. Maraming salamat po sa lahat nating mga viewers, listeners. Dito po sa channel sa Facebook. May kapayapaan, habag ng Diyos ay sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Ito po lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Maca Apostolic, Believers of Christ International, sabi sa isa, the grace of Jesus Christ be with us. Amen.